Nako po, meron na naman pong statement etong si Robin Padilla. Siguro lately hindi siya masyadong pinag-uusapan, kaya ayan, meron na naman siyang pahayag. Ito po ay tungkol naman sa pagiging poor ng ating bansa. Tignan natin. At i-consider natin mamaya kung ano ba ang mga reactions ng mga kababayan natin. We are still poor and I wonder why. Okay. Nagtataka si Binoy kung bakit mahirap pa rin daw ang ating bansa. Huwag ka na pong lumayo, okay? Sa paligid mo po mismo. Sa inyo dyan sa Senado, kitang-kita na ang isa sa pinakamalaking rason kung bakit patuloy tayong naghihirap. Sino ang mga titignan mo dyan? Andyan sina Bato, andyan sina Bong Go, andyan sina Bong Revilla, andyan sina Lito Lapid, at marami pang iba. Sige, tignan nyo. Tignan nyo ang mga pagmumukha nyo. At siguro, nako, kung hindi nyo pa maisip na kaya pala patuloy na naghihirap ang ating bansa, ay siguro talagang mga syunga na lang kayo. Okay? Tumingin po kayo sa mga sarili nyo. Na andyan po ang kasagutan kung bakit patuloy tayong naghihirap. Okay? Tignan nyo rin po ang sarili nyo kung ano ang intensyon nyo sa pagpasok sa politika. Yan po ang mga dahilan kaya patuloy na naghihirap ang ating bansa habang ang ibang bansa dito sa Asia, kahit sa Southeast Asia, tayo po'y napag-iiwanan na. Okay? Sabi pa, that's because of politics. Yon. I think we are the most religious in Southeast Asia, but we began to forget about religion and we all became experts in politics. Katulad niyo po, katulad na katulad niyo po, Mr. Robin Padilla, feeling niyo napaka-expert niyo sa politics. Feeling niyo ang dami niyong alam. Feeling niyo may magagawa kayo. Kaya pinasok niyo ang Senado. Kayong-kayo po ang tinutukoy dito. Kayong-kayo ang dahilan kaya patuloy tayong naghihirap, ang mga katulad niyo po. Tapos ano, isisisi niyo sa mga kababayan natin? Isisisi niyo na kuno ang mga kababayan natin ay politically, 'di ba? Uplifted, politically, yung puro politika na lang ang nasa isip. Abay, kayo na po ang sumagot sa tanong niyo kung bakit tayo naandyan at mahirap pa rin, 'di ba? Lahat daw ay parang experts na. Katulad mo po, feeling mo expert ka pero hindi naman. At least yung mga kababayan natin na nagbibigay ng kani-kanilang reaction sa social media, sa issue ng politika, at least meron silang boses. At ang ginagawa nila ay hindi pamumulitika, ang ginagawa nila ay pangangalampag.
sa ating gobyerno at sa mga sistema na dapat baguhin at hindi mga maganda. Okay? Ang problema dito po sa atin, yung pamumulitika nyo at kayo mismo. Kaya tayo naghihirap. Tumingin sa paligid, ha? On social media, everybody is a genius. Everybody has a comment. It's all politics in this country. Talaga pong hindi maiiwasan. Ano yon? Bubusalan nyo ang taong bayan para hindi makapagkomento, para walang masabi tungkol sa mga ginagawa nyo, tungkol sa sistema ng ating gobyerno. Natural may masasabi ang mga yan. Okay? Matindi. Ayan, tuloy. Ano ang reactions ng mga netizens dito? Pinagtatawanan po uli kayo. Wala po kayong kadala-dala. Ito pa lang na statement niyo po. Feeling naman kayo, mas feeling expert ang dating niyo. Pero hindi niyo alam ang totoong dahilan kung bakit tayo ay nananatiling mahirap na bansa.